Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. At ito nga po, kakarating lang po natin dito sa bahay. Ako po ay natutuwa dahil ang dami pong nagtanggol sa akin. Kahit pa ako isang katulong lamang ay ako po ay inaasahan ninyo at pinapaniwalaan ninyo. Kasi ano ba yun? Ba't may dami ako dun? Ayan, ang sabi po baga sa akin ay huwag kayong maniniwala kay JOV'S Official na vlogger kasi isang katulong lang yan, wala yang alam. Yun baga po ang sabi sa akin. Eh di ba, ay kahit naman po tayo isang katulong lamang, kung tayo ay kasali sa group ng Patlin Lovers natin at tayo po ay nasa GC ng ating mga Kapatlin Lovers, ay tayo po ay magkakaroon ng idea at kung ano po yung ibabalita sa inyo. Kasi ang karamihan po sa atin dito, sa mga nakasupport sa atin is hindi po member ng Patlin Lovers fan page. Yung iba naman po ay member. Kaya makikita po nila na tama lang po yung binabalita po natin. Katulad ni Ate Vivian. Yan, si Vivian Samilo, nasa GC na po yan. Sila Ma'am Nancy, nasa GC na po yan. Yan po ay mga nagko-comment na doon at marami pa pong iba na nakikita nila. Alam po nila na tama lang po yung ibinablog natin. Hindi po tayo gumagawa ng kwento dito sa ating pagbabalita sa inyo. Hindi po tayo gumagawa ng kwento lamang ayon sa akin. Kahit po ako isang katulong lamang is yung katotohanan lang po yung ibinibigay ko sa inyo. At nagpapasalamat po ako dahil kahit papaano po kayo po ay naniniwala sa akin. Ayan. Shout out ko po yung mga nagkomento dito. Ayan. Sabi ni Ate Leonora Mori, "Kumusta Ma'am Jobs? Ingat lagi, huwag mong intindihin ang naninira sa'yo. Basta enjoy lang tayo." Sabi ni Ate Leonora. Ayan. Sabi naman ni Ate Cindy Fletcher, ang tagal na nitong mga supporters natin ng Patlin Lovers na ito, pero nandyan pa rin sila. Ayan. Sobra naman magbigay ng masamang komento tungkol sa iyo. Bakit minamaliit ang mga katulong ng isang tao? Sobra ang pamamaliit nyo sa isang tao. Basta marangal ang trabaho, yun ang tama. Hindi maganda ang ugali na nag-comment kay Ma'am Jobs. Salamat sa update. God bless and always. Ayan, sabi ni Ate Senny Fletcher. Ayan, tama ka po. Hindi ko naman po itinatanggi na ako po isang katulong lamang. At saka, hindi ko po yung kinakahiya. O, totoo po yun. Ako yaya, isang katulong lang, tiga-kuskus ng inidoro, mga ganun. Okay lang po yun. Hindi ko po yung kinakahiya. Pero, sana naman po, Igalang nila yung mga ganun kasi hindi naman po ako nagsasabi, no. Isinasabi po yung sa balita, ang mga OFW ay isang bayani. Pero bakit hindi po magets ni Ate Rosalinda? Sabi po niya is, wag daw maniniwala kasi isang katulong lang daw po ako. <laughs> Yun, di ba? Kahit naman po yung iba, mga basurero, mga kung ano pa dyan na nagbablog, hindi po ba dapat paniwalaan kung tama naman po yung sinasabi? Yun po yung ating ipinapaalam sa lahat. Ano, ayan, no. Shout out din po kay Ate Anita Beltran. Ay, Ma'am Jobs, hayaan mo na lang ang mga basher na yan. Sabi ni Ate Anita. Sabi naman ni Ate Sidoniosa Pilir, ano? Silidonia Pileri. Ano? Baka Silidonia Pileri. Magtingin na lang ako sa isa dahil isa akong senior job, sabi ni Ate Silidonia. Ako po talaga nag-update kahit ganito po yung boses ko, kahit po hirap na hirap po ako magsalita dahil sa akin sipon. Ako po yung nag-update pa rin kasi alam ko po marami kayong nag-aantay na update sa ating Patlene Lovers. At ayan, nagbabasa nga po ako ng mga komento at yung po mga nagtatanong, baka po may hindi pa po nakakapunta sa page natin, i-search nyo lang po yung Patlene Lovers fan page. Tapos mag-join po kayo doon. Marami pong post doon. Makikita ninyo ang mga post ni Herlene Nicole Budol, ni Patrick Bolton. Makikita niyo po ang post ng mga Patlene Lovers. Ayan. At saka maganda po sumali sa mga GC at sa fan page kasi po pag ikaw po ay may birthday, may regalo po ang mga admin sa iyo. Yun po. Tapos kung ikaw ay magaling mag-edit ng mga picture, halimbawa may paligsahan, may mga prize po yun. Kaya mas maganda po sumali po kayo sa fan page group. Ayan. Sabi ni Ate Janet Torre, ayan, Ma'am Jones, maraming salamat talaga sa balita mo about sa Patlene Lovers. Ang saya-saya, yay, stay safe always. Ayan, maraming salamat po kay Ate Janet Torren. Ayan. Ayan. Shout out po sa ating user. Ayan, huwag kang magpa-effect dyan. Inggit lang yan namin. Naman kay inggit ayaw namin kay Linda. Ito yata si Ate Rose Rose. <laughs> Kasi si Linta, si Ate Rose Rose lang yung nagsasabi ng ganun. Ay ma'am, gusto na, ayan na nga yan. Na, hello Ma'am Jobs, gusto ko po pumunta. Sa totoo lang, okay ako sana. Oh, pwede naman po pumunta Ate, ano, Rachel Ladano. Pwede naman po pumunta doon. Ang problema lang po is, kailangan po makipag-ugnayan po kayo sa admin natin o kaya sa treasurera natin na pupunta po kayo para po alam po nila at Ano po kayo kasi po, hindi po makakapasok sa hotel. Mahigpit po kasi ang mga bantay ni Patrick Bolton. May mga ano po yun siya, military. Excuse me. Grabe po lamig. Nakita niyo yung update ko kanina dun sa, anong tawag dun sa dagat ng Dammam Al Khobar dito sa Saudi Arabia. Ay, sobrang lamig po talaga doon. Kaya talagang doble-doble. Nagpandong na nga ako ng bonnet para hindi pumasok yung lamig sa ulo ko. Ayan. Na I don't see Patlene Lovers Fan Club on Facebook. Sound like there's reunion is not true. Sabi ni user. Totoo po yun. Meron pong Patlene Lovers talaga na ano, hindi po yun is not true. Totoo po na meron pong meet and greet Patlene Lovers ang ating grupo at Christmas party. Ate user OI3 K2. Ayan po, meron po. Tsaka po, hindi po fan club. I don't see daw. Ano yun po yun ay Patlene Lovers fan page. Ito po siya. Si-search natin po para po makita ninyo ha. Papakita ko po sa inyo para kasi yung iba hindi talaga po makita. Ayan po siya. I-search natin para makita nyo po. Ayan po siya. Ay, ayan. Ayan po siya. Ayan. Ayan. Patlene Lovers fan page. Fan page po ha. Fan page po. Patlene Lovers fan page. Ito po yung mga post ng ating mga, ayan. Makikita natin dito yung mga post. Ayan. Wait lang. I-ano natin yung mga ano kasi. Ay nako, sipon ko talaga. Papakita ko po sa inyo yung post na ano, ang dami na kasing, ang dami kasing post ng mga Patlene Lovers natin. Yan, makikita ninyo yung mga post. Ayan. Ayan po. Oh. Our meet and greet Christmas party. It's Reed Hotel, Cubao, Quezon City. December 10, start 1:30 p.m. Ayan po. Ayan. Kita niyo po ba? Ayan. Yan po yung mga ano. Ayan po yung date at yung date po at saka oras ng meet and greet. Ito po ay ano ni Ma'am Virginia Kirin. Ito po yung admin natin. Excuse me. Ayan po, admin natin yan.
Nahatsing ako sa akin sipon. Ayan po. Oh. Kaya po wag po sana magsasabi ng hindi po totoo. Tayo po hindi nag-a-upload ng hindi totoo. Ito po ay lahat ay katotohanan. Ayan ang mga picture ng ating mga at oh. Yan po yung may mga birthday na may pa-prize. Ayan. Ayan po, comment lang po kayo sa baba kung ano pa yung gusto ninyong itanong at nag-update lang po ako ng kaunting ano, pasensya na po kayo kung madali lagi yung update natin. Ay talagang hirap na hirap ako magsalita. Baka i-bash na naman nila ako na ano ba yan, di maintindihan yung salita. Kaya ayan po, kahit papaano ay nag-update tayo. Ba, ibabas na naman tayo niyang iba na sasabihin ay pinipilit pa mag-update kahit na wala na nga boses. Sa akin po kasi ganun kayo ka-importante sa akin. Kaya po, kahit po ako'y ano, sinisipot, walang boses, ay nag-update pa rin po ako kasi ayoko yung naghihintay kayo. Ayan po, sige po. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Ayan, comment lang po kayo sa baba kung ano po yung gusto ninyong itanong. Talaga pong tatapusin na natin yung ating update ngayon kasi talaga wala na tayong boses. Bukas po ulit or pag may nabasa tayo ng mga katanungan, sasagutin po natin agad yun. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat.